Sabbath School Lesson six, Ang Kaaway sa Loob. Ang Joshua seven ay naghahayag ng isang nakapanlulumong katotohanan. Ang tipan sa Diyos ay hindi lamang formalidad, ito ay buhay o kamatayan. Ang pagkatalo ng Israel sa Ai ay hindi dahil sa mahinang estratehiya o mas kaunting bilang, kundi dahil sa nakatagong kasalanan sa loob ng kanilang sariling kampo. Ang tagumpay ay lubos na nakasalalay sa presensya ng Diyos at sinira ng pagsuway ang koneksyon na iyon. Memory text ay makikita sa aklat ng Jeremias seven ten at ito po ang sinasabi, Ako, ang Panginoong Yahweh, ay sumusuri sa isip, sinusubok ko ang puso upang bigyan ng bawat tao ayon sa kanyang mga lakad, ayon sa bunga ng kanyang mga gawa. Ang Kaaway sa Loob, ika four na quarter twenty twenty-five, ay pangunahing nakatuon sa kwento ni Achan sa Josue Study at sa malalim na na ang pinakamalaking kaaway ng Israel ay hindi ang panlabas na puwersa, kundi ang kasalanan ng pagsuway at pagkagahaman sa loob ng kanilang sariling komunidad. Ang tunay na kaaway ay nasa loob. Ang aral na ito ay nagbibigay diin na ang pinakamahalagang hamon ng Israel ay hindi ang panlabas na mga hukbo ng Cananeo, kundi ang matigas na kalooban ng mga individual sa loob ng kanilang sariling kampo na kusang magwalang bahala sa mga tagubilin ng Panginoon. Ang Israel ay natalo sa maliit na lungsod ng Ai, hindi dahil sa panlabas na lakas, kundi dahil sa isang lalaking nagngangalang Achan na sumuway sa tipan ng Diyos sa pamamagitan ng lihim na pagkuha ng mga bawal na bagay, mga ninakaw na pag-aari na inilaan sa Diyos mula sa nahabang lungsod ng Jericho. Ang aral na ito ay nagbibigay diin na ang tagumpay at panalo ay hindi galing sa lakas o estratehiya ng tao, kundi mula sa matatag na panaya at pagsunod sa mga tagubilin ng Diyos at sa buong pagsuko kay Hesukristo. Maaari tayong magtaka tungkol sa matinding kahihinatnan na dinanas ni Achan at ng kanyang pamilya. Ito ay nagpapaalala sa atin ng kwento ni na Ananias at Sapphira sa Bagong Tipan, sa Gawa Fimo. Sila rin ay nagkasala ng matakaw na aksyon na humantong sa kanilang agad na kamatayan. Ang parehong mga kwentong ito ay naganap habang ang isang katawan ng mga mananampalataya ay hiniling na dalhin ang ebanghelyo sa mundo sa lahat ng mga bansa. Ito ay maaari lamang maisagawa sa pamamagitan ng malapit na pansin sa mga utos ng Diyos.